Ayon sa mga ulat, sobrang dumadalas ang paggawa ng China ng mga agresibong aksyon laban sa mga bansa na nasa paligid nila. Inaangkin kasi ng China ang bahagi ng teritoryo ng karamihan ng bansa na malapit sa kanila. Sa kaso ng Taiwan, gusto ng China na sakupin ang buong bansa. Kaya naman, marami ang nangangamba na baka malapit ng lumusob ang China. Tapos kailan lang ay inamin ng China ang tunay na pakay nila para sa Taiwan pag nasakop nila ito. Sobrang nakakatakot ang pinaplano ng China para sa Taiwan, kaya naman maraming nagsasabi na dapat talaga ay siguraduhing hindi masasakop ng China ang bansa. Ayon sa Amerika, ang suporta daw nila para sa Taiwan ay ironclad. Ang Japan ay nagpahayag na din ng suporta para sa Taiwan. Maraming eksperto na nagsasabing siguradong tutulungan ng dalawang bansa ang Taiwan pag nilusob na ito ng China. Sobrang daming senyales na malapit na talagang mangyari yon. Sumusobra na kasi talaga ang China. Nagiging mas malala ang mga ginagawa nila habang tumatagal ang panahon. Itinuturing ng China ang Taiwan na bahagi ng kanilang teritoryo. Hindi sinisikreto ng China ang kanilang galit para sa presidente ng Taiwan na si Lai Ching-te na nanungkulan noong nakaraang buwan. Sinasabi ng China na ang bagong presidente daw ng Taiwan ay isang separatista na gustong ideklara ang independence ng Taiwan. Ayaw talaga ng bagong presidente ng Taiwan na masakop ng China ang bansa niya, kaya hindi nakakapagtakang sobrang napipikon ang China sa kanya. Kailan lang ay nagsagawa ang China ng isang nakakatakot na military exercise kung saan pinalibutan nila ang Taiwan ng sobrang daming mga barko at eroplano. Ayon sa mga eksperto, ginawa yun ng China dahil sobrang nagalit sila sa pagkapanalo ng bagong presidente ng Taiwan sa eleksyon. Ang military exercise kasi ay sinagawa ng China pagkatapos lang ng inaugurasyon ng bagong presidente. Kailan lang ay inamin ng China ang plano nilang gawin pag nasakop nila ang Taiwan. Nagbanta ang China noong Biyernes na ipapataw nila ang parusang kamatayan sa mga Taiwan Independence Separatists. Sobrang nakakatakot ng banta na yon dahil pinapakita nun na hindi makukontento ang China na sakupin lang ang Taiwan. Halatang gusto ring maghiganti ng China sa mga taong lumalaban sa kanila. Marami ang nagulat na inamin ng China ang plano nila na patayin ang mga taong gustong maging malaya ang Taiwan. Ayon sa maraming eksperto, posibleng gusto ring patayin ng China ang mga Taiwan Independence Separatists para siguraduhin walang magre-rebelde laban sa kanila pag nasakop nila ang Taiwan. Kaya naman, sobrang delikado talaga pag nasakop ng China ang Taiwan. Hindi nakakapagtakang pinapalakas na talaga ng Taiwan ang militar nila at ang mga depensa nila dahil pag nasakop sila ng China, malalagay sa panganib ang buhay ng maraming tao.
Ayon sa China, dapat daw ay parusahan talaga ang mga Taiwan independence separatists dahil hinahati daw ng mga ito ang China at nagpapalaganap daw ng mga secession crimes. Kailangan daw ng China na ipagtanggol ang kanilang national sovereignty, unity, at territorial integrity. Kinondena ng Taiwan at ng United States at ng iba pang mga bansa ang sinabi ng China. Itinaas din ng gobyerno ng Taiwan ang antas ng babala sa paglalakbay patungong China na nagsasabing huwag pumunta maliban kung talagang kinakailangan dahil nga sa banta mula sa Beijing na papatayin ang mga itinuturing na taga-suporta ng kalayaan ng Taiwan. Ayon sa Taiwan, ang mga sinabi daw ng China ay isang seryosong banta sa kaligtasan ng mga mamamayan ng Taiwan na pumupunta sa China, bukod sa iba pang mga hakbang na ginagawa ng China na para daw palakasin ang pambansang batas at seguridad nito. Nangako ang China na hahabulin daw nila ang mga taong itinuturing nilang separatista ng Taiwan kahit saan man naroroon ang mga yon. Mukhang sobrang napipikon talaga ang China sa mga Taiwan independence separatists, kaya hindi talaga pwedeng payagan ang China na masakop nila ang Taiwan. Noong mga nakaraang buwan, naging mas madalas ang paggamit ng militar ng Russia ng mga missiles para atakehin ang Ukraine. Binibigyan kasi sila ng North Korea at Iran ng sandamakmak na missiles, kaya yun ang ginagamit nila para atakehin ang Ukraine. Dahil dumami ang weapons ng Russia, naging mas matindi ang opensiba nila. Nahirapan ang Ukraine na protektahan ang bansa nila sa mga missiles ng Russia dahil sobrang dami at kulang ang air defenses nila. Dahil doon, inaprubahan ng gobyerno ng Amerika ang tulong para sa Ukraine na bilyon-bilyon ang halaga para makakuha ng advanced at high-tech na air defenses ang Ukraine. Ngayon, unti-unti nang nawawalan ng bisa ang mga missiles ng Russia dahil napapabagsak na ito ng mga air defenses ng Ukraine na nakuha nila dahil sa tulong ng Amerika. Dahil dito, nagbanta ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin na gaganti siya laban sa kanluran, direkta man o hindi direkta. Ang mga hakbang ng kanluran upang mapigilan ang pag-atake ng Russia at ang potensyal na tugon ng Kremlin ay maaaring humantong sa isang mapanganib na escalation habang ang digmaan ay umabot na sa ikatlong taon, isang sitwasyon na nagdaragdag ng panganib ng direktang sagupaan sa pagitan ng Russia at NATO.
Ang opensiba ng Russia malapit sa ikalawang pinakamalaking lungsod ng Ukraine, Kharkiv, na nagsimula noong Mayo at nagdulot ng pagkabahala sa mga Western allies ng Kiev, ay tila nawala ng momentum matapos mapalakas ng Ukrainian Army ang kanilang mga puwersa sa lugar sa pamamagitan ng muling pag-deploy ng mga sundalo mula sa ibang mga sektor. Idineklara ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin na hindi daw naghahanap ang Moscow ng mabilisang tagumpay at mananatili daw ito sa kasalukuyang estratehiya ng dahan-dahang pagsulong. Ayon sa isang eksperto, sa pamamagitan daw ng pag-atake ng Russia sa iba't ibang lugar sa front ng Ukraine, nalalagpasan nito ang mga limitasyon ng kanilang militar na kulang sa laki at pagsasanay para sa isang malaking opensiba. Maraming eksperto na nagsasabing ang layunin ng Russia ay hindi makamit ang isang grandeng breakthrough kundi ang kumbinsihin ang Ukraine na kaya nilang ipagpatuloy ang tuloy-tuloy na pagsulong, kilometro bawat kilometro sa kahabaan ng front. Tumugon ang Washington at ilang mga kaalyado ng NATO sa opensiba sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa Kiev na gamitin ang mga sandatang kanluranin para sa limitadong mga pag-atake sa loob ng Russia. Pinayagan ng U S ang Ukraine na gamitin ang mga sandatang Amerikano laban sa mga military targets sa Russia malapit sa Kharkiv at sa iba pang lugar malapit sa border. Ayon sa presidente ng France na si Emmanuel Macron, may karapatan daw ang Kiev na gamitin ang kanilang mga kagamitan upang atakihin ang mga military facilities kahit saan sa Russia. Mayroon ding mga pag-uusap mula kay Macron at sa mga lider ng mga miyembro ng NATO sa Baltic tungkol sa pag-deploy ng mga sundalo sa Ukraine. Nagbabala si Putin na pag nagpadala daw ang NATO ng mga sundalo sa Ukraine, isang major escalation daw yon, at nagbanta siyang gaganti sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga sandata sa mga kalaban ng kanluran sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pinalakas niya ang argumentong ito sa pamamagitan ng paglagda ng isang Mutual Defense Pact sa North Korea noong Hunyo. Sinabi niya rin na pwede daw mag-supply ang Russia ng mga high-tech weapons sa North Korea pag hindi tumigil ang West sa pagsuporta sa Ukraine. Idineklara niya na katulad ng sinasabi ng kanluran na ang Ukraine ang magpapasya kung paano gamitin ang mga Western weapons, maaari din daw magbigay ang Moscow ng mga sandata sa North Korea.
Nagbabala si Putin na pag nagbigay ang Russia ng mga high-tech weapons sa North Korea, posibleng ibenta ito ng North Korea sa mga grupong gustong atakehin ang mga Western countries. Ayon kay Dmitry Medvedev, ang pangalawang pinuno ng Security Council ng Russia, maaaring armasan ng Moscow ang sinuman na itinuturing na kaaway ng U S at ng mga kaalyado nito, kahit ano pa daw ang political beliefs at international recognition ng mga ito. Kasunod ng isang pag-atake ng Ukraine sa Sevastopol sa Crimea gamit ang mga A T A C M S missiles na gawa sa U S, binalaan ng Ministry of Defense ng Russia ang Amerika na maaari itong magsagawa ng mga pag-atake sa mga drones ng U S sa ibabaw ng Black Sea na nagbibigay ng intelligence sa Ukraine. Pinahiwatig ng Russia na papabagsakin nila ang mga drones ng Amerika na nasa Black Sea. Pag ginawa nila yon, maituturing yon na isang major escalation at posibleng maging matindi ang ganti ng United States sa kanila. Posibleng pasabugin din ng Amerika ang ilan sa mga weapons ng Russia. Sinabi ni Putin na mali para sa NATO na isipin na hindi gagamitin ng Russia ang nuclear weapons nito. Ayon kay Putin, gagamitin daw ng Russia ang lahat ng paraan para protektahan ang bansa nila kung ang kanilang soberanya daw at territorial integrity ay nanganganib. Pinahiwatig ni Putin na pag nilusob daw sila ng Amerika at ng mga kakampi nito, hindi sila mag-aalangan na gumamit ng nuclear weapons. Ganun pa man, marami ring nuclear weapons ang NATO na sobrang mas malakas kesa sa Russia, kaya pag ginamit ni Putin ang mga sandatang iyon, siguradong magiging mas matindi ang paghihiganti ng NATO laban sa kanya. Nagbabala din si Putin na pinag-iisipan ng Moscow ang posibleng pagbabago sa doktrina nito na tumutukoy kung kailan ito gagamit ng mga nuclear weapons. Bilang patunay, nagsagawa ang Russia ng mga military drills kung saan tinesting nila ang kanilang mga weapons na pwedeng lagyan ng nuclear warheads kasama ang Belarus. Noong nakaraang taon, dineploy ng Moscow ang mga nuclear weapons nila sa Belarus upang subukang takutin ang mga Western countries para itigil nila ang military support para sa Ukraine. Sinabi ni Putin na pag natalo daw ang Russia sa Ukraine, magdudulot daw yon ng nakamamatay na dagok sa estado ng Russia at nangako siyang ipagpapatuloy ang kanyang mga layunin hanggang sa huli. Pinahiwatig ni Putin na pag hindi nasakop ng Russia ang Ukraine at nabawi nito ang mga teritoryong sinakop nila, magko-collapse ang Russia.
Dahil doon, lalaban na lang daw ang Russia hanggang sa huli dahil kung matatalo daw sila, magko-collapse ang bansa. Pinahiwatig ni Putin na no choice ang Russia kundi ituloy ang gera dahil hahantong ang pagkatalo nila sa pag-collapse ng bansa. Ayon sa mga eksperto, totoong malaki ang posibilidad na mag-collapse ang Russia pag natalo sila sa Ukraine. Kaya naman, hindi nakakapagtakang natatakot talaga si Putin na baka matalo ang militar ng Russia. Idineklara ni Putin na para matigil daw ang gera, dapat daw ay iurong ng Ukraine ang mga sundalo nito mula sa apat na rehiyon na sinakop ng Moscow noong twenty twenty-two, isang ideya na sobrang tinanggihan ng Kiev at mga kaalyado nito. Sinabi niya rin na dapat daw ay isuko ng Ukraine ang bid nito na sumali sa NATO. Siguradong hindi papayag ang Ukraine sa mga kagustuhan ni Putin dahil kung tuloy-tuloy lang ang pagsuporta ng NATO sa Ukraine, siguradong mababawi nito ang lahat ng mga teritoryo nito na sa kasalukuyan ay kontrolado ng militar ng Russia. Binatikos naman ng ilang mga commentators ng Russia si Putin dahil hindi daw ito rumesponde sa pagsuporta ng NATO sa Ukraine. Ayon sa kanila, kung lalala daw ang pinsala mula sa mga pag-atake ng Ukraine sa malalim na bahagi ng Russia gamit ang mga long-range na missile ng kanluran, dapat atakehin din daw ng Moscow ang mga assets ng NATO. Binigyang diin ng isang eksperto sa Moscow na bagamat nagamit na ng Ukraine ang mga Western weapons upang magdulot ng limitadong pinsala, kailangan daw gumawa ng aksyon ni Putin kung magsasagawa ang Ukraine ng mga cruise missile strikes sa malalim na parte ng teritoryo ng Russia gamit ang mga weapons na binigay sa kanila ng NATO. Ayon sa eksperto, maaari daw tumugon ang Russia sa pamamagitan ng pag-target sa mga drone ng kanluran o mga spy satellite ng U S o sa pag-atake sa mga asset ng mga bansang NATO sa mga teritoryong dayuhan upang mabawasan ang posibilidad ng isang ganap na sagupaan sa alyansa.